Sa ibang balita, doon naman sa Ilocos Norte, dahil sa labis na kalungkutan, inmate ng Batac City Jail tumakas. Abay pero bumalik din. Mula sa iFM Laoag, kasama mo sa balita, Idol Dennis Alipio.
R M N Live Report.
Nang dahil sa labis na kalungkutan, isang inmate ng Batac City Jail ang tumakas. Nakilala ang suspect ni si Manholo Filas Revilla, kuwarenta y tres anyos at isang drug surrenderee. Si Revilla ay nakulong dahil sa kasong paglabag ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at paglabag ng R A ten five ninety-one. Ayon sa B J M P, nag-over the bakod si Revilla sa kabila ng tadtad na barbed wire. Pinuntahan umano ang kanyang pamilya dahil sa labis na kalungkutan. Wala daw kasing dumalaw sa kanya simula nang ito ay makulong. Matapos makita ang kanyang pamilya, itinawag naman sa mga kaanak para sunduin ng mga jail guard. Sa ngayon, inaalam pa kung paano nakatakas ang suspek dahil walang naka-install na C C T V sa paligid ng B J M P. Mula sa Ilocos Norte, kasama mo sa I F M News Laoag, Idol Dennis Alipio, Tatak R M N.